O guys, makinig kayo sa akin. Malapit na yung holiday natin.
Yes, holiday!
Lately, very good kayo lahat. Pinapasaya niyo si Teacher Mike. Kaya ngayon, mag-e-exam tayo. Titignan ni Teacher Mike kung naaalala niyo lahat ng tinuro ko. Okay, mag-ready na kayo.
Teacher Mike, hindi mo sinabi sa amin na may exam. Hindi tuloy ako nag-review. Hindi ako prepared. Ako din. Ako din. Ako, Teacher Mike, prepared. Oh my God! Anong isasagot ko? Hindi ako nag-review.
Guys, dapat anytime ready kayo. Alam ko kaya nyo to. Basta, focus lang.
Diana, makiusap ka kay Teacher Mike kahit 1 minute lang. Yung announcement. Nat, mamaya na lang. Mamaya na lang, wala na sila. Aalis na silang lahat.
Nat, tama na yung daldalan. Mag-e-exam na tayo.
Teacher Mike, may sasabihin daw si Diana. Nat, ano ba?
Sige, Diana.
Teacher Mike, may important announcement ako sa mga estudyante. Sandali lang, i-announce ko na.
Diana, 1 minute lang ha.
Teacher Mike, nag-e-exam tayo. Bakit pinayagan mo siyang mag-announce? Leila, pwede ba tumahimik ka? Importante to. Makinig ka. So guys, alam niyo naman na may bago akong kanta, di ba? Yung Hey Boy. So nag-decide ako na gagawa na ng music video. Gusto ko malaman niyo na naghahanap ako ng cast. Kung gusto niyong makasama sa music video, you are much welcome. Pwede bang sumali yung mga frogs?
Pwede bang sumali yung mga frogs?
Pwede naman, kung makukuha ka sa audition. Pero feeling ko hindi.
Tapos na ba, Diana? Pwede ka na maupo.
Sandali lang, Teacher Mike. Lahat pwede mag-audition. Ako yung mamimili ng pinaka-talented.
Diana, kunin mo ako. Alam mo magaling ako sumayaw, di ba? Kev, gusto mo ba makasali doon sa video ni Diana? Ayoko pare. Wala akong panahon sa mga ganyan. Kayo na lang. Okay, bahala ka. Basta ako, sasali ako. Tara na kasi.
Boys, huwag niyo na subukan. Sigurado wala naman kayong chance. Girls, mag-audition ako kayo. Oo, mag-audition din ako. Exciting. Ah, talaga? Excited kayo sa audition na yan? Mag-exam muna kayo. Teacher Mike, iniistorbo ko ng mga frogs.
Huh? Pwede ba? Yung audition na yan, mamayang break time nyo na pag-usapan. Mag-focus kayo.
Diana! Diana! Nat, ano? Namimiss ko na si Kira. Ano kayang ginagawa niya? Sana matapos na tong school. Nat, di ba sabi mo hindi ka naman masyadong in love sa kanya? Tapos ngayon miss na miss mo siya? Well, ngayon in love na ako sa kanya. Nat, sabi nila pupunta daw sila sa school dito mamaya. Shh, baka madinig ni Teacher Mike. Sige na, sagutin mo na yan. Karina, alam mo ba kanina tinanong ako ni Dima anong kulay ng car ang gusto ko? So? Hindi mo ba naiintindihan? Gusto niya akong ibili ng car.
Baka naman para sa kanya yung kotse.
Hindi, Karina. Bibili niya muna ako ng car, tapos doon siya bibili ng sa kanya.
Eh ano namang kulay yung sinabi mo? Green.
Karina, ano pa nga ba? Eddie Green, imaginein mo yon. Darating ako dito sa school nagda-drive ng green car. Sigurado lahat sila maiinggit sa akin. Girls, mag-order na ba kayo?
Pizza, kung mag-order kami, sigurado tatawagin ka namin, okay?
Inistorbo mo kami. May pinag-uusapan kaming importante. Alam nyo, ang gulo-gulo nyo. Kapag hindi ko kayo pinupuntahan, nagagalit kayo. Kapag pumupunta naman ako dito, nagagalit din kayo. Ano ba? Diyan na nga kayo? Anyway, kung bibigyan niya ako ng car, edi dapat bigyan ko rin siya ng something special. Bigyan ko kaya siya ng phone cover, yung green. Sa tingin mo, magugustuhan niya yon, ha?
Wow, ang galing mo talaga mag-isip.
Mm-hmm.
Guys, wala muna ulit training ngayon ha. Wala akong gana. Oo, Smiley, kami rin eh.
Oo, Smiley, kami rin eh.
Boys, mukhang malungkot yata kayo. Gusto niyo ng burger?
Pizza, isang hotdog tsaka isang burger. Buti pa tong bonjing na to eh. Parang walang problema. Ganadong-ganado kumain.
Ano boys? Burger?
O sige na, tatlong burgers. Pizza, kailangan umorder yung mga basketball players na yan. Kanina pa sila nakatambay dyan eh. Hindi naman to tambayan.
Ice, okay na. Napa-order ko na sila ng burger.
Ay, sa wakas. Guys, tara, maupo tayo dun. Doon natin hintayin yung mga girls. Okay. Anong gagawin natin? Ayun yung mayayabang oh. Oo nga, kung umasta, kala mo bahay nila to. Nakakabwisit yung mga yan. O basketball players, bakit parang ang lulungkot nyo? Ice, apat na mojito nga, para sa apat na astig. Anong sabi ni Kulot sa atin? Sabi niya, bakit ang lulungkot natin? Hoy, umayos kayo ah, eskwelahan ko to. Anong eskwelahan mo? Ang alam ko, eskwelahan ni Diana to. <laughs> Guys, pikon na pikon na ako. Pare, bakit di natin sila pabugbog kay Romeo? Kayang-kaya ni Bonjing yan. Hoy, pwede ba humarap ka dito? Ayoko nakikita yung puwet mo. Ano? Anong sinabi mo? <laughs> Bingi ka ba? Umalis ka na lang sa harapan ko. Ang pangit mo.
Wow!
Guys, nakita nyo yun? Dapat kausapin natin si Bonjing. Hindi siya natatakot kahit kanino.
Girls, ano sa tingin nyo? Pupunta kaya sila sa casting? Diana, bakit hindi mo sinabi sa akin na magpapa-audition ka?
Oo, dito sa school. Eh di darating yung mga frogs tsaka rats.
Girls, okay lang yan. Ang importante, may mag-o-audition.
Diana, baka kailangan mo ng lalaki sa video mo ah.
Girls, ano bang problema? 2 weeks na lang, kailangan ko na yung music video. By the way, invited naman kayo sa casting. Ah, talaga? Thank you, Diana.
Akala ko ba kasama kami kahit hindi kami mag-audition?
Basta ako, kasama sa video. Bakit? Nag-audition ka na ba kanina dun sa klase? Girls, wag na nga kayo magtalo. Sorry, pero kailangan maging perfect yung video. Kaya kailangan ko ng magagaling na cast.
Diana, ako magaganda yung moves ko ah. Kilala mo naman ako. Baka pwede mo akong sali.
Okay, girls, galingan nyo na lang sa casting. Patunayan nyo sa akin na deserve nyo makasama dun sa video. Thank you, Diana.
Thank you, Diana.
Nat, bakit nakasama ka agad sa video? Ako na best friend ni Diana, kailangan ko pa mag-audition. Ano yun? Yun ang desisyon ni Diana. Yana, kailangan kita makausap.
Bakit? Ano nangyari?
Halika dito.
Anong problema nung rat? Bakit siya nagagalit?
Nagtataka ka pa, lagi naman galit yun.
Leila, ano bang nangyari?
Diana, may casting ngayon.
Ryan, shut up! Hayaan mo ako magsalita. Yana, may casting ngayon. Promise mo sa akin, hindi ka pupunta. Kapag hindi ako pumunta, hindi ka rin pupunta.
Wow, hindi ako pupunta sa casting. Eh ano ba yung casting, ha? Hindi ko naman alam kung ano yon.
Kailangan ng cast ni Diana para sa video niya.
At hindi tayo sasali, di ba Ryan?
Aba, kung ikaw ayaw mo, ako gusto ko. Pupunta ako.
Ryan, di ba friends tayo? Kapag pumunta ka doon, hindi na tayo friends. Naintindihan mo?
Guys, sandali lang. Leila, at bakit ikaw naman yung nag-decide na hindi ako pupunta? Eh gusto ko kayang sumama sa music video. Narinig nyo? Mag-audition daw yung mga rats.
Talaga, wala naman silang chance. Anong ginagawa niyo dito? Kanina pa ako naghihintay sa training room. Nagre-ready kami para sa casting.
Nagre-ready kami para sa casting.
Anong casting? May training tayo, no? Tara na.
May casting para sa music video ni Diana. Oo, mag-uumpisa na. Sorry, Blondie. Pupunta kami sa casting. Eh di pupunta na rin ako. Tumabi kayo dyan. Kailangan ko yung lipstick ko.
Romeo, kayang-kaya mo to. Malakas ka. Eh bakit ako? Ba't di na lang kayo ha? Romeo, naguguluhan ako. Hindi mo na ba mahal si Diana ha? Mahal ko si Diana. Mahal na mahal ko siya. Gustong gusto ko siya. Yung pala Romeo eh. Kaya harapin mo yung bagong boyfriend niya. Pati yung kaibigan niya. Bakit? May sinabi ba sila tungkol kay Diana? Oo, Romeo, ang dami. Tapos, ang yayabang pa nila. Kung di mo sila haharapin ngayon, mawawala na si Diana sa'yo forever. Naiintindihan mo ba ako? Ano? Forever? Nasaan sila? Nandun! Nasa gym! Kailangan ko mapanood to. O tara na!
Basta, yung sasama sa music video ko, kailangan cool silang gumalaw. Girls, kayang-kaya niyo yun. Diana, seryoso ka? So, mag-audition talaga kami.
Oo, girls, kailangan.
Audition? Kung gusto niyo makasali sa music video ng Hey Boy, mag-audition kayo mamaya 6 p.m. sa gym. Good luck sa inyong lahat. Hey Boy! Di ba yun yung kanta ni Diana?
Tara, audition tayo.
Oo, mag-audition tayo.
Wala akong paki sa'yo. Sa'yo, pati sa'yo. Ang pangit mo. Ikaw ang gusto kong kausapin. <laughs> O pare, gusto ka daw kausapin. Sino? Ako? Oo, ikaw. Mahal ko si Diana. Hoy kulot, kapag nakita pa kita dito, masasaktan ka lang. Ano? Eh boyfriend niya ako. Wala akong pakialam. Sige na Romeo, banata mo na. Tama na yung daldal. Romeo, banata mo na si Igor. Dinidate niya si Kitty ko. Pati yung pangit eh, no? Kinikis lagi si Mary ko. Hoy bata, girlfriend ko si Diana. Bitawan mo ako kung ayaw mo saktan kita. Ano?
Okay girls, mag-retouch na tayo.
Sige Romeo!
tapos... Ano yon? Parang may nag-aaway sa gym. Narinig nyo?
Ewan, Diana, i-check na lang natin.
Guys, sandali lang. Anong nangyayari dito?
Eh, baliw ka pala eh.
Ano gusto mo?
Wala ka namang kaibigan ko.
Suntukan tayo sa labas, ano?
Tama na yan. Diana, tong bonjing na to, inaaway ako.
Boys, ano ba? Bakit kayo nag-aaway? Boys, inaway ba nila kayo?
Girls, ano ba yan? Bagong boyfriend, tapos bagong problema naman.
Anong ginagawa nila dito? Bakit nandito sila? Marcus, sandali lang.
Diana, tong bonjing na to, wala naman akong ginagawa, inaaway ako.
Romeo, anong problema mo? Anong gusto mo sa boyfriend ko? Bakit mo siya inaaway?
Bigla na lang niya ako hinawakan sa leeg. Papatulan ko na to eh.
Babe, anong nangyari?
Yung mga basketball players, nandun lang oh, nanonood, tumatawa lang sila.
Nakaupo lang kami dito tapos bigla siyang ganyan.
Ano?
Diana, hindi siya bagay sa'yo. Hindi yan ang tamang lalaki para sa'yo. Romeo, good job. Astig ka talaga.
Romeo, anong sinasabi mo? Wala kang karapatan sabihin sa akin kung sinong gusto kong i-date.
Tama na nga yan, girls. Tara na.
Diana, lolokohin ka lang ng kulot na yan.
Basketball players, mag-uusap tayo. Mga baliw, tigilan niyo na nga kami. Max, hindi mo ba naiintindihan? Hindi na kita mahal.
Ayos, astig si Romeo ah. Oo, ang tapang niya. Romeo, good job. Astig ka talaga. Oo, Romeo, idol ka namin.
Hindi pwedeng magkatuluyan si Diana tsaka si Kulot.
Diana, sino ba yung Romeo yun?
Don't worry, Marcus. Si Romeo, actually mabait yun.
Ano girls, tara, mamasyal na tayo.
Hindi pwede ngayon.
Hindi pwede ngayon.
Anong di pwede ngayon? Di ba papasyal tayo?
May casting kasi si Diana ngayon.
Diana, anong plano natin?
Sorry, Marcus. Kailangan ko magpa-audition para sa music video ngayon. Hindi muna tayo lalabas.
Pero tayo, Mary, papasyal tayo, di ba?
Hindi, babe. Sasama ako sa casting.
Kira, ako din.
Pero di ba may pinag-usapan tayo?
Sorry, boys. Okay, boys. Pupunta na kami sa casting. Bukas na lang tayo magkita.
Ay, sa wakas, natapos din.
Mascot, sasama ka ba? Hello, everyone! Thank you so much pumunta kayo dito. Uumpisahan na natin yung casting. Show me how you dance and pipiliin namin yung pinakamagaling.
At tutulungan ko si Diana mamili sa inyo.
So, yung unang magpapakita ng talent, yung mga rebels. Girls, ready na kayo? Well, galingan nyo kasi ako magaling na ako sumayaw. Girls, pang TikTok yan, pero very good. Ngayon, ipakita nyo sa akin kung paano talaga kayo sumayaw.
Sige na girls, galingan nyo ha.
Okay, ready na kami.
Trendsetter, I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop.
Thank you, girls. Okay na yan.
I won't stop. No, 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 no.
Okay, next. Go na.
I won't stop. I won't stop. Yeah.
Okay, Frogs, ipakita nyo yung moves nyo.
I'm so handsome. All in commas in my Benz.
Okay, thank you, Frogs. Yung ibang moves nyo naman. Thank you very much, Frogs.
Okay, next group.
Diana, piliin mo kami ha. Pinag-aralan namin yung kanta mo. Okay, ipakita nyo sa akin.
Thank you, girls. Ngayon, ipakita niyo sa akin kung paano kayo sumayaw. Very good, girls. Okay, next. Punta na kayo sa harap. Very good. Okay, ngayon, yung mga moves nyo, ipakita nyo.
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy.
Okay, very good. Next.
Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring.
Okay, girls, isurprise nyo kami.
You know I drip different, this the seven seas.
Sige girls, ipakita nyo yung talent nyo.
I deal with life different, make that.
O sige, pakita nyo naman yung mga moves nyo.
Okay, girls, let's go. At least walang mas magaling sa atin sumayaw. Ewan ko, nagkamali kasi ako kanina.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Mary, hindi ka kasi nagpa-practice sumayaw.
You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none.
Girls, thank you sa inyong lahat.
My line busy, take no calls.
Okay, next. Dito na kayo.
Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your squad shady, my bros raw.
Well, wala nang ibang mag-o-audition.
No breaks, we go, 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 go.
Tayo na pipiliin ni Diana for sure.
Throw shade, that's a
Okay, kami naman.
Okay, kami naman.
Guys, sasama rin si Teacher Mike.
Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24.
Okay, boys, mag-warm up na kayo.
No sleep, need no more, more.
Malay nyo kayo yung piliin ko instead of the girls.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Diana!
Thank you everyone! Malalaman niyo yung results tomorrow.
Teka, sandali lang. Paano naman kami?
Diana, basketball players, hindi kayo invited dito sa casting kaya pwede na kayong umalis.
Diana, ang sabi sa pinost mo, kahit sino pwede sumali. Panoorin niyo muna kami.
Panoorin niyo muna kami.
Okay, sige. Panoorin natin sila. Guys, quiet! Okay, thank you. I-announce ko yung results tomorrow. Okay, tapos na tayo.
Diana, make sure na yung pagpili mo ay magiging patas.
Okay, ako nang bahala. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. I-comment nyo sa baba kung sino yung pipiliin ko. Okay? See you soon, guys. I love you all. Bye! Bye-bye! Basketball players, anong ginagawa nyo dito?
Diana, gusto namin makasali sa video mo.
Pwede ba, Smiley? Huwag nyo na nga kaming guluhin.